Alright, magandang hapon sa inyo lahat. Si Papa A J ito. So nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Peñafrancia Avenue para i-cover natin ang isa sa pinakasagradong museo dito sa lugar na ito. At ito ang Our Lady of Peñafrancia Museum. So after ng diorama, pupunta naman tayo sa Manto na kung saan ito po yung
Mga original o yung mga ginamit na damit ng Birhen, yung mga pinasuot sa kanya before pa.
So, before pa. So magsisimula tayo doon sa dulo.
Oo. Simula tayo doon sa pinakadulo. So itong mga mantong ito, um, hindi pa siya actually na-identify kung anong taon or kung sino yung mga nag-donate ng mga manto. Pero lahat ito is ginamit ng original image ng Peñafrancia. So mapapansin mo yung mga intricate designs niya, burda, and then majority dyan is gold and white. So yan, burda. Ito, um, special siya kasi traditionally din ang mga pinapasuot sa kanya noon, uh, nung hindi pa siya nagsusot ng mga burda, mga beaded lang siya lahat. So that's uh, made of beads. Itong mantong ito, hindi lang kami familiar and kahit kami medyo nagwo-wonder din kasi kung mapapansin niyo yung manto niya is butas siya. So ang speculation namin dyan is parang pinapatong, may suot na siyang manto and then pinatong lang siya para mas maging design siya. So parang plain manto lang siya and then design siya.
Yun, mga ganun.
So ano siya, very intricate siya kasi may mga design niya, may angels,
So mabusisi yung paggawa niyan.
mabusisi, oo, oo.
So usually, sir, sino po man ang do-donate ng mga ganyan na manto?
Open naman siya actually sa lahat eh.
Ah, open naman.
Open naman siya sa lahat. Hindi naman siya technically yung mga privilege lang talagang mga tao. So, yan yung mga mantong sinuot niya na. Pero ang pinaka-highlight siguro dito sa mga manto na nandito is itong apat. Unahin na siguro natin ito. Ito. Ito yung manto na sinuot ni Ina during nineteen ninety-six Traslacion Procession na nahubaran siya.
Oh, napanood ko to eh.
Mm-mm, nahubaran siya. So from from Peñafrancia Church papunta, papunta ng cathedral, nagiging rowdy na yung mga tao, yung mga boyador.
Oo.
So pagdating along Peñafrancia Avenue, nahubaran na siya. Ito na yung damit niya talaga.
Doon talaga siya. Oo, napanood ko yun.
Oo.
Kasi noong panahon, hindi pa siya yung digulong.
Hindi pa. Talagang pasan lang talaga siya.
Mga mga seminarista lang humahawak tapos pare, no?
Yes, pasan lang talaga siya. And yan pa yung mga time na Kung sasalubungin mo yung procession, kailangan mo pang maghanap ng elevated na area para malaman mo kung nasan si Ina. Kasi minsan, nasa ilalim na siya, natatakpan na ng mga tao.
Nasa ilalim. Buti nga hindi nakuha yung mismong imahe.
Mm-mm. Um, naka-fix naman siya actually dun sa ano.
Fix naman siya yun.
Naka-fix naman siya dun sa...
Sa pag kinuha niyo yun, malas yun, sigurado.
Yes.
Dito sir sa kabila.
Um, ito, uh, yun nga, um, mga kasama yung mga naunang mga sinuot ng, ano, ng Birhen.
So, napakaganda ng mga damit.
This one, ito yung manto na ginamit niya nung naka-enthrone siya sa Peñafrancia Church bago siya nawala. Or ito yung suot niya nung nawala siya. Nung nalaman ng uh, sakristan mayor ng Peñafrancia, ng simbahan, na nawawala yung imahen, ito yung suot niya. And ito, natagpuan siyang nakatapon na dun sa likodan ng simbahan, sa may sementeryo.
Saan naman sir? May kumuha o talagang na ano lang?
May kumuha siya.
May kumuha talaga.
May kumuha. May kumuha siya. Kaya medyo naging strict na yung urna or yung altar niya. Nilagyan na rin ng rehas.
Pero kung tutusin, no, yung imahe na wala, yung manto na wala, pero naibabalik nung kumuha. Siguro hindi naman kaya ng konsensya niya at hindi niya talaga ito maibebenta. Kasi kung ibenta niya ito, syempre yung mga, lalo na kung matimingan niya, isa pang talagang deboto ni Peñafrancia, talagang susumbong sa otoridad.
Mm-hmm.
Kaya talaga, instead na itago niya na lang o ibenta, ibinabalik niya lang siguro sa paraan na hindi malaman ng tao.
Yes.
Kaya minsan nakukuha na lang kung saan-saan ng manto at yung imahe. So ito sir?
Mm-hmm. Ito yung manto na ginamit niya during the Diamond Jubilee anniversary uh, ng coronation niya, which is noong nineteen ninety-nine. Kaya nung pinakita ko dun sa isang diorama natin, di ba sabi ko, seventy-five years of the canonical coronation. Ito yung mantong sinuot niya that time.
Okay.
Ito yung mantong sinuot niya. And that was the last time, uh, first time siguro right after nung nawala yung original na imahe, that was the first time na nilabas ulit yung original for public veneration sa cathedral. Ito na yung image niya. Ah, uh, yung mantong sinuot niya that time.
So, na-witness niya lahat, yung corona, yung mga mantong ginamit, yung aureola, at yung diorama. So, since palapit na ang Peñafrancia Festa, ano sir masasabi mo?
Um, before that, siguro ito na yung ano niya.
Ah, meron pa isa.
Meron pang isa tayo. Ito yung pinakauna niyang manto. This was during the September twentieth, nineteen twenty-four canonical coronation. So, nung kinoronahan sina as patroness and queen of Bicolandia, ito yung suot niya. Kaya siya naka-frame and talagang kung mapapansin mo yung details niya and then ano niya, talagang sirang-sira na siya. And Iniingatan, ito na yung pinaka-iiniingatan na manto dito sa museum talaga.
Oo, talagang
Kasi it's almost a hundred years na din siya.
nineteen twenty-four.
Mm-hmm, mm-hmm.
Talagang matagal na rin siya.
Yes.
Alright, so yun. So nasaksihan nyo na ang loob ng Our Lady of Peñafrancia Museum. Since kanina sabi ko, lapit na ang Peñafrancia Festival two thousand twenty-three. So ano sir masabi mo?
Um, hopefully, yung mga nanonood dito sa atin sa, sa vlog is um, makapunta kayo on September for this and makiisa kayo para sa, sa uh, Peñafrancia Fiesta natin. Ang Traslacion Procession natin will be September eighth yata, if I'm not mistaken. And then, yung fluvial procession natin will be on September sixteenth. And ang pinaka-feast day niya is September seventeenth.
So yun, sa mga manonood ng vlog na ito, sulit ang piyesta dito, lalo na nung dumaan yung mga pandemic, wala talagang traslasyon na nangyayari dito.
Mm-hmm.
So the last time na nagkaroon traslasyon way back two thousand twenty-one. So uh, right after matapos yung pandemic dito sa Pilipinas.
twenty nineteen.
twenty nineteen, ano?
twenty nineteen.
twenty nineteen?
And then, nagkaroon lang tayo ng traslasyon twenty twenty-two na yata.
twenty twenty-one. twenty, oh, twenty twenty-two kasi two thousand twenty-three na pala ngayon.
twenty twenty-two. twenty twenty-two.
So, yun. Uh, thank you very much, sir. Meron pa tayo sa baba kasi yung sinasakyan ni Ina papunta sa Basilica from Tabuk Bridge. Tignan muna natin yan sa baba bago natin tapusin ang vlog na ito. So, nandito na tayo sa pinakahuling part ng vlog na ito na kung saan makikita nyo, ito yung pagoda. So, si Sir Efren naman talaga magkwento niyan kasi alam niya ang history nito.
So, this is the pagoda. Ito yung pagodang ginagamit every year um, para dalhin si Ina from Tabuk papunta sa Basilica. So, ang capacity nito is nasa two hundred persons. And then, ang, ang way para umandar siya, kasi di ba yung ibang mga boats na ano natin is di makina. Pero dito, ang unique dito sa atin, ang humihila nitong pagoda is mga devotos din.
Ah, ngayon ko lang nalaman yun.
Yung mga nasa bangkang maliit is mga devotos din yun. So, ang Voyador actually originates from the term na bugador, which is yung mga um, nagsasagwan. So, hinihila nila yung pagoda para makauwi na si Ina pabalik ng simbahan.
Okay, ganun pala. Akala ko di makina to. So eh, ever since ang alam ko talaga di makina to eh.
Hindi.
So ito pa ito.
Hindi, wala siyang makina. Kasi kung makikita mo siya, wala ka dito makikitang um, makina aside sa generator na nilalagay para magkaroon ng ilaw dito sa ibabaw.
Okay, so since sir, limited capacity lang ang nakasakay dito sa pagoda, ba maging part ng pagodang ito during the fluvial procession?
Um, ang mga nakakasakay kasi dito is mga select or mga selected na mga pare. And then, yung mga timoneros or term natin is mga taga-tukon, yung parang nagmamaniobra kung liliko na yung pagoda. And then, yung mga uh, peregrinos or yung mga pilgrims, yung mga devotees. Ang mga nakakasakay dito basically is depende sa kung ano yung theme and then yung mga groups na uh, ina-allow ng simbahan. For example, last year, ang mga nakasakay is mga frontliners. So mga nurses, doctors, mga pulis, yan yung mga pinapasakay. This year, ang um, pinag-uusapan pa kung ano yung grupo ng mga makakasakay dito. So everyone is given the chance to ride the pagoda, and hindi lang siya actually dito na mga uh, devotos lang from Naga, kundi from all over Bicolandia. So nagpapadala ng parang um, forms, and then ang every parishes is given the chance na makasakay dito. Yung mga parishioners nila para makasakay.
So, ma
So lahat siya. So all Bicol, may mga nakakasakay dito as far as Masbate, Sorsogon, Legazpi. So lahat ng mga ano, pwede ditong sumakay.
okay, so obviously, mahirap talaga pala. Kasi pipiliin pa, di ba?
Mahirap siya.
Pipiliin pa siya.
Pipiliin, oo, pipiliin siya.
So, ayun po sa dulo, kung makikita nyo, ayun na po yung tubig ng Bicol River. So, ito po yung parang manibela ng pagodang ito. So, yun, napakasagrado ng lugar na ito. Napaka-historical. Kasi nga, simulat sapul ng kwento kung paano nakuha si Peñafrancia, ang ina natin dito sa Bicol, hanggang pinilahan na siya sa Basilica Minore. So, sir, thank you very much po. Once again, si Sir Efren Abarrientos, siya po ang isa sa mga tour guide dito sa Our Lady of Peñafrancia Museum.
Welcome!
Sir, mapunta tayo doon sa schedule ng bukas ng Our Lady of Peñafrancia Museum. So, uh, lahat bang mga debutante or mga Nagueño pwedeng pumunta dito at bumisita?
Yes, um, it is open sa lahat ng mga uh, devotos, and then even yung mga schools or um, mga other institutions na gustong bumisita dito. Si Peñafrancia Diorama Museum is open from Tuesday until Sunday. Ang Tuesday to Saturday niya, open ang museum from nine A M to twelve noon and then from two P M to five in the afternoon. That's from Tuesday to Saturday. And then by Sunday, Uh, half day lang siya, nine A M to twelve noon. Pag Monday, close ang museum.
Okay, so y- pagpasok sir dito, syempre may entrance fee siya.
May entrance fee siya.
Magkano naman?
Um, adult is fifteen if I'm not mistaken, then ten pesos pag yung mga sa mga estudyante.
Ayan, syempre sa pagmi-maintenance ng lugar na ito, syempre dapat laging malinis talaga to kasi napakasagradong lugar na ito.
Upkeep. Oo.
So gusto ko sir magpasalamat sa oras mo and then sa mga ideas mo na ibinigay sa akin, hindi lang sa akin kundi sa mga manonood ng vlog na ito.
Thank you. Thank you for visiting. Mm-hmm.
Kaya thank you very much din kay Ma'am Rosel. Rosette ba?
Rosette.
Rosette, ayan, sa pag-entertain sa amin and then syempre sa pagpayag na i-vlog to and lalo na po doon sa Basilica Minore na kung saan nagbigay kami ng letter at na inaprubahan naman agad para bisitahin ang lugar na ito. So yun, magpapaalam na kami. Ayan, sabihin ko ba sir? Wala na.
Wala naman.
Wala na din. So, si Papa A J ito. Peace out.